Sa bawat paglipas ng panahon, may isang katanungang bumabalik, kumakatok sa puso ng bawat Pilipino. May puwang pa ba ang relihiyon sa isang mundong lalong sinasakmal ng politika, intriga at krisis? Habang umiigting ang mga tensyon sa ating pamahalaan, habang nagkakaroon ng mga hidwaan sa ating lipunan, at ang unti-unting paglaho ng tiwala sa ating mga institusyon, ang relihiyon ay nananatiling isang matibay na sandigan ng pag-asa at inspirasyon para sa marami. Sa gitna ng mga hamon, saan nga ba patungo ang ating pananampalataya? At paano mapapanatiling matatag ang mga organisasyong panrelihiyon gaya ng Iglesia ni Cristo, na kilala sa kanilang bukod-tanging disiplina, di matitinag na pagkakaisa, at malalim na paninindigan sa kanilang mga aral? Yan ang tatalakayin natin ngayong araw at gaya ng dati, sana'y tapusin ninyo ang panonood dahil may inihanda tayo ulit na kanta para sa inyo, mga kapatid.